Good morning mga lods. Yan, daming papayas. Ngayon kukuha tayo, magluluto tayo ng ng papaya na may baboy. Yan. Oh. Sa tabi lang to ng kalsada guys. Yan. Saan kaya tayo dito kukuha? Ah, dito. Dito lang tayo sa maliit. Sa maliit. Aray. Yan. Dito tayo kukuha. Ito pa oh. Oh, may linagyan ko lang ng balde. Ay, lagyan ko lang ng balde yan. May laman na papaya yan eh. Ito yung bago kong tanim. Ah. Bagong tanim yan, hamtak. Good morning, Col! Tapos kukuha tayo ng tanglad. Tanglad. Ah. Sakto na siguro to. Okay na to. Tapos, kukuha tayo ng kamalunggay. Uh, ito na nga, mga lods, yung kinuha ko kinang mga gulay doon. Ito na. Di na, kunti lang yung mga panakot natin. Wala na tayong ibang panakot para masolve natin yung mga lasa. Ito palang kamalunggay, hindi ko na to inanam. Kasi yung kailangan natin dito, sabaw lang, yung duga niya lang. Ito lang yung kuha natin. Tsaka yung baboy natin, ito na. Ito na yung baboy. Yan. Ngayon, ilalagay ko na yung kamalunggay. Yan. Kukunin naman natin yung kamalunggay niyan, tsaka itatapon. Kasi duga lang yung kailangan natin dyan. So, takpan ko muna guys. Yan. Tingnan na natin yung ating kamalunggay. Yan. Ayan na. Kukuhain na natin to.
Yan. Mm. So, wala na yan. Kasi dito na yung kanyang duga. Ngayon, itong tanglad na. Tsaka, yung mga panakot. Yan. Yan. Tsaka papaya. Up. Mm. Napuno na yung lagyan ko. Di na mahalo. At hintayin na lang natin tong maluto. Lods, hintayin na lang natin tong maluto. Lalagyan natin to ng asin. Kunti lang. Ito lang. Yan. Yan. Tapos, tsaka wala na. Di naman kasi ako nagbibitsin. Magic sarap, hindi rin eh. Kaya simpleng luto lang ito. Buksan na natin mga lods ang ating lutong simple lang. Wow, yan. Kulang yan sa panakot. Pero kumukuha tayo ng lasa at saka yung tamis sa hinog na papayas. Parang hinog yan. At saka sa baboy. Tikman natin. Ah, ang sarap. Parang parang may isang anghel sa aking labi na nakalutang sa ulap. Wow. Tara, kain na tayo. Mga lods, kain tayo. Ito na, nakadal extra rice na ako. Bago kasi pumasok sa trabaho, dapat puno yung tiyan mo. At ito yung niluto natin kanina. Yan. Sino yung unang titikim? Yung mahal mo o mahal ng iba? Tara!
Ang buong alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di na makayanan, makapagtuloo, mga hiyas,
Mm. Ang sarap!
ko.